Parauma po kaming paroy lang po. Yun lang ang aram mi, ma'am. Vendor ako pagtitinda. Yun lang po ang samong hanap buhay. Bago po kami magkaigwa nin training po sa agriculture.
Ako man po, dati talagang paratanom, natanom akong gulay, natanom akong ano, paroy. Pero po, dai ko aram ang mga pag-aabonong iyan. Kadto.
So, bali ang local government unit through the Municipal Agriculture Office, nung nalaman po namin na mag-i-implement ng farm family dito sa bayan ng San Fernando, na kung saan target nito matulungan yung ating mga, ah, mga nanay, mga pamilya sa isang barangay para ma- ma-uplift yung kanilang, ah, pamumuhay.
Hindi lang po sila ngayon involved sa produksyon, kundi sa value-adding activities, particularly sa food processing po. So yung Farm Family Modeling Project po ng A T I Bicol is an innovative, uh, extension program kung saan po, uh, nire-recognize natin yung contribution ng farm family sa agricultural development po, particularly sa mga rural areas. Ano po? So nagsimula po ito noong twenty eighteen sa bayan po ng, uh, San Fernando sa Camarines Sur.
Ay, una, nagkaroon muna kami ng pagpupulong sa, sa office with my, ah, mga personnel na mag-handle ng, ah, special project ng A T I. Nag-usap-usap kami kung sino ang possible na magiging target beneficiaries. And syempre, kailangan din na nandun yung pakikipag-coordinate sa barangay, ah, council, sa mga opisyales.
Ang nagisingan ko po kang saradit pa kami or nag-iireskwela kami, ma'am, sa badang talaga po. Ang samuyang pagtanom, balingoy, kamuti, mais, tapos po mga batag. Pag time pong mag-ano ni, nagbuburungan na po yan. Nagbebenta po kami sa kuya, nagtat-, pig-, piggugusi mi po, binibenta mi sa talipapa.
And syempre, may mga binigay din po kami mga inputs sa kanila, farm inputs katulad ng mga vegetable seeds, so trainings para maging capacitated po sila.
After nung maibigay ng A T I yung mga farm tools, mga farm equipments nila, so nag-counterpart po ang L G U na mag-conduct ng Farmers Field School on Vegetable Production. So doon kami nag-intervene para maturuan namin sila ng mga teknolohiya kung paano mapabunga nila na maganda yung mga vegetable na itatanim nila.
Duman ko po na na-experience po ang pagtanom kung paano na dai lang basta matanom palan. Maray ang samong paggusi, asin maray ang samong maibebentang mga gulay. Katabang ko ang mga aki ko, agom ko, para po ma-produce mi ang mga gulay na samong kabuhayan.
Iyan pong pag Gibo mi po ning mga organic na dai na po babayadan, dai na po babakalon. Iyo po to ang ginigibo mi arog po niya kan ipot nin manok. Aano mi po yan, igahalo sa mga dapat magin abono.
Doon po sa ano, ibang ahensya na tumulong, Angat Buhay ni former Vice President Leni Robredo, na kung saan po ah, nag- nagbigay po sila ng ah, asistensya.
Na-link na sila sa iba-ibang ahensya ng gobyerno gaya ng D T I, yung private na Shell Foundation, D A Regional Office, pati na rin nga sa D A R. Nakitaan din sila ng potential since marami silang napoproduce na mga gulay. Yung excess na sobra sa pagbebenta nila, hanggang sa na-award din po sila ng D T I ng Shared Service Facility on, uh, processing, food processing.
Hindi lang po sila ngayon involved sa produksyon, kundi sa value-adding activities, particularly sa food processing po. Kasi meron na po sila ngayong um, minamarket na mga uh, products katulad ng mga chips, ng mga chili paste, and other products po na kung meron pong um, sobra sa uh, excess doon sa kanilang produksyon na minsan po ay talagang matumal po ang bentahan. So instead na ma- masayang po yung produkto, ipinoprocess po nila yon. So it's an additional income pa rin para sa ating farm family beneficiaries.
Ang mga ano po, produktong dai na nababakal or natatada, ginigibo ko pong process para dai masayang, arog kang mga pipino, ah, kalabasa, para po idagdag sa samong kahabuhayan. Kaya po mga aki ko, mga pamilya ko, or kapwa ko, sinishare ko po ang mga nanodan ko po sa pagtitraining, arog kang ano po, ah, chili paste or arog kang vegetable chips.
So during implementation, ma'am, nakita namin yung excitement nila sa pag-participate nila, paggawa nila ng mga inaatas sa kanilang gawain, pag-produce nila ng mga gulay, na talagang active sila hanggang sa ngayon, na hindi na lang sila solely nagpo-produce ng vegetable, although nandun pa rin yung pagtatanim nila hanggang nasa processing na sila, umangat na yung, ah, level ng ano nila po. Minsan kinukuha na rin silang mga resource person na ituro nila yung mga natutunan nila, lalong-lalo na sa processing.
Ang L G U po ng San Fernando, sin-, sinda po ang dalan para sa kuya na makaabot sa CamSur Co-op. Ang CamSur Co-op po, saro po sindang nagtabang sa samuya. Ang mga vegetable mi po, ma'am, na fresh or processed, minsan po na iba po kami, eh, na ano po kami kang Kadiwa ng Pangulo.
Ang kadiwa naman po ng D A, ng region, na tinda po kaming Robinson.
So for ibang intervention po, yung ating farm families ay na-invite din during the National Farm Family Congress na isinaganap po ng uh, Agricultural Training Institute sa Diliman. So pinadala po natin yung ating five farm families doon para po mag-participate. So doon po ay nagkaroon ng uh, pagbibigayan ng mga best practices among our farm families, nagkaroon ng networking, ng linkaging among yung farm families natin from the different regions ng Pilipinas.
Duman ko po naranasan ang maki, ano po sa iba-ibang tao. Duman ako nagkusog buot, asin inano ko ang sadiri ko na manudan ko ang kabus kusog buot, tiwala sa sadiri, asin tiwala sa kapwa. Nagtuturo po ang luwa ko dahil tano sa isip, dapat sa gawa din pala ma'am, sa pagmamahal sa kapwa.
Kaibahan ko si saro ko makuapo saka si agom ko. Kami man pong tulo an kaibahan duman saka sa ano Manila. Nakaabot ako duman sagkod ngunyan nag na nakikinabang na po ang sakong mga makuapo sa pag-adal.
So hindi lang kasi yung nanay ang nagiging involved dito. Lahat na member ng family, yung anak nila, at natuturuan po sila ng tamang pamamaraan kung ano ang mga kailangan gawin sa pagtatanim. Parang nag, ano sila, naging independent ano, through this project. And nagkaroon sila ng additional livelihood.
Siguro yung relationship sa family nila mas lalong naging stronger kasi hindi lang sila yung nag-perform o naghahanap buhay, katulong rin nila yung buong family, yung mga anak nila, yung asawa, na which is nung una medyo hesis- hesitant sa support na binibigay. Pero nung na siguro naunawaan din nila, nakita din nila yung ah, potential, naging supportive na rin sila. So naging maganda yung relationship ng family nila.
Ako man po si Mercedes Gapoy, nasaro man po na natabangan kan A T I saka kan L G U kan mga pakanood mi kan pagtanom. Sagkod ngunyan po, medyo dai naman po kami tios na maray na ito talagang ano, masakit ang buhay. Igwa na po ang pigkukuanan ng pagbuhay. Eh, salamat po sa mga tabang.
Kaya ako po, si Maria Paloma, proud po ako, maugma ako dahil tano po, nai-adapt ko po ang mga saindang mga tinaong leksyon or training sa buhay ko po, sa, sin-, sa pamilya ko po.